Ano ka? Ano ka? Hindi ka amain? Ayaw mo? Ano ka? Magsalita ka, ano ka? Gusto mo mahirapan? Ano ka? Mag-umamin ka? Ano ka? Anong klase ka? Ha? Tikmere. Ano ka? Amin, ano ka? Amin na, ano kung ano ka, mamamatay ka. Ha? Ano ka? Wala? Engkanto ka? Engkanto ka? Ayaw mo umamin? Mm. Kaya mo ako? Kaya mo ako? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Talagang ayaw mo aamin siya. Pag hindi ka din umamin, sabog ka.
Iya.
Ngayon. Ano ka? Umamin ka na, ano ka? Ano ka? Engkanto ka? Engkanto ka? Ano kulay mo? Anong kulay mo? Ano kulay mo? Ba't mo pinapaga ang mukha nito, ha? Ba't mo pinapaga ang mukha nito? Ha? Ba't mo pinapaga? Ha? Kaya niyo ako? Kaya niyo ako? Ha? Kaya niyo ako? Aba, kaya niyo pala ako, are! Kaya mo pa ako? Kaya mo? Anong kulay mo? Itim ka, itim? Itim ka pala eh. Anong ginawa mo dito? Akala ko kaya mo ako. Ha? Kaya mo ako? Kaya mo ako? Ah, kaya mo pala. Matapang. Kaya mo ako?
Kaya mo ako? Kaya mo ako? Sabihan mo, sabihan mo ina, umalis ka dyan! Kaya mo ako? Umamin ka na! Kaya mo ako? Oo. Hindi pala eh. Hari ka? Hari ka! Doon sa may ilog! Amen! Dudurugin kita! Anong ginawa mo dito? Amen! Anong ginawa mo dito? Imek! Hari ka ng mga engkanto, ha? Gusto mo mamatay? Ha? Gusto mo mamatay? Papatay na kita. Gusto mo? Tikmere! Are, regalo ko, Pasko eh. Malakas palang kapangyarihan mo. Hari ka pala. Tanggalin mo ang ginawa mo dito. Tanggalin mo ang ginawa mo dito. Gamitin mo ang kamay mo. Tanggalin mo ang ginawa mo dito. Engkantong itim. Tanggalin mo yung nasa mukha, pinapaga mo. Gamitin mo ang kamay mo. Gusto mo ipako kita? Gusto mo hindi ka na makalabas dyan? Ha? Ayaw mong alsahin? Matigas ka? Tikmere, Pasko eh. Tanggalin ang nasa mukha. Gamitin ang kamay. Gamitin mo ang kamay mo! Engkantong itim, hari ka pala. Sinong Panginoon mo? Ha? Mas malakas ang kapangyarihan ng Panginoon mo. Mas malakas ang kapangyarihan ng Panginoon ko. Tanggalin mo ang ginawa mo dito. Di may kapangyarihan ka, di kay hari. Ha? Ay tanggalin mo yung pinapaga sa mukha. Gamitin ang kamay. Inutusan kita ngayon. Gamitin mo ang kamay mo. Mahina ka na. Mamamatay ka dyan sa loob ng katawan ng taong ito. Gamit ang kanang kamay. Gamit! Ang kulit mo ah. Hari ng mga engkanto, inutusan kita. Tanggalin mo ang pinapaga mo sa mukha nito. Alisin mo! Alisin mo! Anak ka ng teteng. Tanggalin mo ngayon! Alis! Tanggalin mo yung nasa mukha! Inuutusan kita! Ano sasabihin mo kaya mo ako?
Ibig sabihin yung umano sa kanya
Di pare? Hari ng mga engkanto pala sa tubig. Saan ka nakatira? Sa ilog.
Sa ilog daw.
Gusto mong isorbay ko kayo doon? Gusto kong sunog. Gusto mong sunugin ko ka rin, ha? Gusto kong sunugin ang gusto mong sunugin ko ang kaharian mo? Gusto mong pasabugin ka? Okay, alis sa katawan niyan, ha? Tinanggal mo na?
Oo daw.
Anong pangalan mo, hari ng mga engkanto? Pangalan mo!
Aldo. Ado.
Ulitin mo, anong pangalan mo?
Ado.
Hari ka? Kaya mo ako?
Sana.
Hindi pa lang. Uulitin mo pa ang ginawa mo dito? Uulitin mo pa? Mangako ka sa akin, ha? Sinong Panginoon mo? Sinong Panginoon mo? Si Wala. Kilala ko yan, si Wala. Suka. Suka!
Ay, walang kasama rin. Yan, susuka yun.
Suka. Okay na. Susuka yan. Ang ulo mo. Ano ka pangalan na?
Si Catherine.
Suka. Hari ng mga engkanto, lumayas ka na sa katawan nito. Isa, dalawa, tatlo!
Doon sa talaga sa ilog na yun, marami. Doon sa bandang tulay. Ganoon. Anak na rin yung sinakuya.
Salamat, kapatid.
Kuya, pero ate, ano?
Catherine, bangon!
Hindi yan, hindi yan.
Bangon, Catherine. Upuan, please.
Ikaw na lang, Catherine.
Eh, siya na yan.